forty-nine kundi sa six forty-two, six forty-five, six fifty-five, and six fifty-eight.
Nako, ayan. Ano na nga ba nangyayari ngayon sa lotto? Nagkakadayaan na nga ba? So, kaya yan, panoorin natin si Idol sa kanyang mga sinasabi about dyan sa nangyaring uh, dayaan, no?
Kasi nga po, yung pagdadagdag, pagkakarga ng big amount sa isang game, in this case sa six forty-nine, in the amount of five hundred thousand pesos, ay questionable.
May tumama ng napakalaking halaga na may nangyaring uh, kababalaghan. So, panoorin natin, guys.
It is not a smart business practice. Let me remind you that P C S O is in the business of charity. Negosyo rin po ang P C S O. Walang negosyo sa buong mundo na meron na nga silang kita at yung kita nila ay ibabalik para isugal nang sa gayon papanalunin ng isa, ng isang tao. Bakit kinakailangan magdagdag? In the case dun sa six forty-nine ng December na game, I think napanalo yon, was it January? At December and January.